Paniguradong may mga magtataas ng kilay at maiinis nga at kalilibing lang ng aking lolo ay ganito na nga kami kasaya.
Bali nung nakaraan ay nagkayayaan nga na mag-swimming pagkatapos ng libing ni Apa para mapawi naman ang lungkot ng bawat isa.
Eto nga ay kinaumagahan pagkatapos ng libing ni Apa ay nagkayayaan nga kami na mag-swimming.
Dito nga lang yan sa malapit dito sa amin.
Ibang-iba nga ito sa pagkakaalam ng lahat.
Dahil
Alam natin pag may mga mawawala nga sa ating mahal sa buhay ay malungkot nga talaga.
Kadalasan
Ay nagmumukmuk nga tayo at nalulungkot sa nangyari.
Hindi po porket nag-swimming kami ay masaya na nga kami na nawala si Apa sa amin.
At gaya na lang nga ng sabi ko, para mapawi ang lungkot ng bawat isa ay eto na lang nga ang naging solusyon na mag-swimming para naman maging masaya. Eto na rin nga kasi ang isa sa mga magiging bonding ng pamilya. At nung mga oras na rin nga ito ay sobrang konti lang nga kami at yung iba hindi na rin nga mga nagsipagsama. At dito nga ay minsan lang kami magkatipon-tipon sa ganito pang ang paraan. Medyo nanghihinayang lang nga at kung kailan may mawawala dito pa nagkakatipon. Nung panahon ay sobrang dami nga mga paniniwala kaya paniguradong madaming magtataas ng kilay. Pagkatapos kasi nito ay mga magsisipag-uwian na rin kasi yung mga kamag-anak namin na nasa mga malalayo. At dahil nakakagutom din sa tubig ay ito na lang ngayong naisipan namin na kainin dito at ito na lang ngayong niluto nila. Ito rin ang isa sa niluto dahil ito nga daw ang isa sa mga namimiss nila. At dito rin ay kanya-kanya na lang nga kumuha ng pagkain kung sino nga yung nagugutom. Hindi pa nga mga nagsisipagbabaran sa tubig pero mga gutom na nga. Madami rin na mga biniling pagkain para ma-enjoy naman nga ng mga bata.
Pero dito pa lang ay makikita mo nga na mas nag-i-enjoy yung mga matatanda.
Ewan ko lang kung may nakuha pa nga yung mga bata at may kanya-kanya na nga silang hawak. Tara, inom, shot puno. Charot lang. Buti nga ako ay nakakuha nga ng pagkain kaya binigay ko na rin kay Musume. Eto nga si Musume ay babad na babad na rin at pumupunta rin nga sa malalim. Sobrang sarap din sa mata at nagkakabanding nga ang bawat isa. Nung mga oras na to ay tinatamad rin nga pala akong maligo. Kaya naglilibot-libot na lang nga ako at nagbibidyo nga sa kanila. O, luway-luway kito na alak, tabag ito na tubig. O, di ba malakad dira. Eto rin nga si Musume ay go na go rin nga talaga pag nasa swimming. Dito rin ay sobrang nag-i-enjoy nga ito nga ang mga dalaga.
Guys, sali kami masuso.
Sa mga magtatanong kung saan naman nga ito, ay dito nga yan sa Masuso Spring Resort, San Isidro, Iriga City. Sobrang ganda nga talaga at lawak nga talaga ng resort na to. Dito pa lang ay bawing-bawi ka na nga talaga sa ganda ng view. Dito nga ay kitang-kita mo nga talaga ang Mount Asul. Sobrang ganda nga talaga at pwede nga kayo ditong mag-rent pag may mga event kayo. May maliit na tindahan rin nga dito kaya dito ay nagpabili na rin si Musume. Sobrang bilis lang nga talaga ng pag-swimming namin dito at maya-maya nga ay uuwi na kami. Nagmadali lang nga kami na maligo dito at magbibiyahe pa nga yung mga uuwi sa malayo.
May mga pinsan nga ako at auntie na umuwi nung nawala si Apa.
Uuwi na nga sila at magbibiyahe na at may mga trabaho pa nga at nag-aaral. Bali sabay-sabay na rin nga po pala kaming nagsipag-uwian. Salamat nga ni po palan ko nagpa-swimming.